Ito yung damit niya.
Makakaya ko po ba?
Kaya? Kaya mo. Kailan ba na sa hospital si mother?
Kailan nga ba yun? Ah, ilang araw niya na nga ba? Mm-hmm.
At anong na...
Martes. Martes.
Martes, anong naging findings?
Ano daw? Ah, nag-blood clot.
Tapos,
Tapos parang nag-exit daw yung, tuma- ang yung mga dugo sa ulo. Tapos masakit yung ulo niya raw kasi.
oo.
Yun po.
Sa mga nagtatawas naman, galing na?
Wala po. Wala po.
Wala pa? Sige, ganito, aalisin ko yung inilagay sa kanya. Dalawang tao kasi. Dalawang tao may ano sa kanya. Ngayon, ang ano natin dito, ah, uh, huh, sana gumaling siya, no? At kung anong gagawin ko yung best ko, kasi sa totoo lang, papatayin na siya eh.
Sana nga.
Basta ano natin dito, uh, manalig, sumampalataya at maniwala, no? Paapo dito. Sir, dito ka para pag isinara, sara nyo na lang to, ha? Kasi may, may lalagay ako dito, ipapasok ko sa bote, no?
Siya mo sa rasa ko.
Hindi, dito lang, sir. Dito ka lang. Nod ka lang din, nod ka lang din. Pangalan ni mother?
Kuha na tayo soon.
Tingnan natin may sakit, doktor. Pikit. Ah. Ah. Wala. Engkanto. Mga laman lupa. <clears throat>
Ah, medyo masakit.
Masakit. Kulam.
Ah!
Sakit. O, sakit doktor ulit. Sakit doktor ulit.
Oh, wala.
Didinan ko ha. Huwag mo mumulat, madam.
Hmm. Wala po.
Mm. Wala. Engkanto.
Oh, masakit.
Laman lupa po yan ha, tatlo.
Oo.
Ito naman po yung kulam. Hmm.
Masakit.
Palitan natin ng bond paper. Sabihin mo lang ma'am kung hindi mo kaya at ako nang bahala ah. Kasi mamaya may mangyari naman sa'yo na. O, tingnan mo muna. Tingnan mo muna to. Tingnan mo muna. Ayan ha. O. Sir ha. Yan lang. Bond paper lang. Sakit doktor.
Ah. Mm. Wala. Laman lupa.
Ah, sakit!
Ulitin ko ha, sakit doktor.
Parang mapuputol.
Sakit doktor ha. O yan o. Ayan lang. Sir, tinan mo ha. O. Ah. O, didinan ko sir. Tinan mo maigi ha.
Ah.
Mm. Tinan mo din ko. Pero bakit dito? Yan lang. Dalawang daliri lang. Mm.
Sakit!
Yan lang.
Sakit! Diyos ko.
Kulam.
Aw! Aw! Sakit!
Umiinit lalo.
Oh!
Umiinit na.
Oh!
Sa Torah Repo, Tenito Perarotas, kung sino gumagambala kay nanay, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos.
Oh!
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa perno, ang sa Diyos sa das kamara, Elohe sa bawat hallelujah ba. Ela, aom. Puh!
Ah, sakit.
Kaya hindi. Sige, dalawang kamay mula sa ulo. Pababa. Sige lang, sige lang. Sige lang. Sige pa. Sige pa. Sige pa.
Oh.
Sabi mo kung nawawala yung sakit, madam, ha?
Oo.
Masakit pa rin?
Medyo.
Sabi mo kung nawawala na, ha?
Oo.
Sige pa.
Oo. Aw! Oh, Diyos ko, sakit.
Meron pa rin?
Oo.
Sige pa. Sabi mo kung nawawala at didinan ko pa, ha?
Oo, nawawala siya.
O, didinan ko, ha? Didinan ko pa, ha?
Oo.
Pa.
Ah.
Meron pa rin?
Oo, medyo.
O, sige pa, sige pa. Didinan ko pa, ha?
Oo.
Ah.
Agoy, sakit.
Sige pa.
Oo.
Sabi mo kung nawawala, ha?
Oo. Nawawala po konti pero masakit.
O, sige pa.
Ah, masakit!
Sige pa.
Ah. Ah.
O, nawawala?
Oo.
Nawawala na?
Oo.
Ha? O, didinan ko pa, ha?
Oo, konti. Konti. Ah, oo.
Kailangan nawawala, ma'am. Hindi yung uma- nawawala na.
Oo, nawawala siya. Oo.
Ha?
Oo, nawawala.
O.
Aw! Aw!
Sa bawat diin ko, kailangan mawawala yung sakit.
Oo, nawawala.
Ha?
Oo, nawawala. Aw!
Sige pa.
Aw! Oh.
Ano?
Oo, nawawala.
Nawawala na.
Oo.
Ha?
Oo. Oh! Oo, nawawala.
Nawawala na.
Oo. Oh.
Todo na to.
Oo.
Yung walang-wala na talaga, ha?
Meron pa po konti.
Meron pa.
Oo. Meron pa konti.
Yung talagang wala na, ha?
Oo.
Ah.
Nawawala, wala.
Yung talagang walang-wala na.
Meron pa po konti. Oo. Oh.
Ah.
Oh, wala na.
Ah.
Konti na lang po.
Kunti na lang. Kailangan mawala talaga yan. Yung walang-wala na.
Meron pa.
Ah.
Oh, wala na po.
Wala na. Wala na.
Meron pa po konti.
O sige, kailangan wala talaga yung sobrang wala na.
Oo. Meron pa.
Ah. Ano?
Meron pa po konti.
Sige, kailangan mawala yan eh.
Oo.
Ah. Ano?
Nawawala na po.
Wala na.
Oo, yun, konti po. Nawawala, wala na po.
Sir, pakihanda yung bote. Panginoon kong Jesus, sa akin man dakila humingaw ng basbas sa iyo. Nakakitilin kong gumagambala kay Nanay San Ipratris, Sakmek. Tama na.
Oo.
Sir, pakiano lang, sir, ah. Lapit mo. Ah. Sir, isa, ma'am, isa pa, isa pa. Ito yung kanina, ha. Tingnan mo, tingnan mo. Ah, may bantay ka pala eh. Ma'am, tingnan mo.
Sino?
Babae bantay mo. O, tingnan mo, ha.
Bakit?
Hindi, yung, yung bantay mo, liwanag yun. Hindi ko pwede paalisin yung bantay mo yun eh.
Taga-ano po siya? Taga-ano po siya? Ba't siya nakakita sa
Kung nasaan ka, mission niya po yung bantayan ka. Ito po ah. Mm. Ito yung kanina. Oh, sakit doktor.
Wala na.
Mm. Wala na. Yung kanina laman lupa. Ay. Mm. Wala na. Kulam.
Wala na.
Wala na. Ah. Mm.
Hindi po parang.
Wala na. Okay na. Pakisunog to, sir. Bali ito, madam.
Ang gawin to?
Pakisunog. Ah, wag sa lighter, ah, posporo kailangan. Shout out sa lahat. Ito, nandito ako sa Dao. Madaling araw pa lang po. Uh, bumiyahe na kami. Uh, shout out kay Roy B. Capistrano, kay Brother Rap na taga-Pandacan. Shout out kay Brother Ken, Brother, Brother Marwin sa mga taga Brunei po yan. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Sa linggo mag-umpisa na ho ang paliga ni Ate Mapo at makapagpasaya tayo ng maraming tao. Maraming salamat.
Ito, Seloy.
Nagtuloy-tuloy.
So,
Dahil hindi na ako makalakad.
Hindi na makalakad ako eh.
oo. Galing ka na ng doktor?
Opo, hindi na
Opo, wala po. Wala pong ano.
Walang findings talaga? Ganun ba?
Kasi may may karamdaman ako dito sa left na dibdib ko. Tapos, wala man silang yung sinasabi. Clear daw.
Clear daw.
Um, pati yung,
Sugat lang ako.
May sugat po siya sa ano.
May sugat lang po.
Mm.
yung sa ano ko, dito.
Kasi barang mo yan eh. Barang. Dalawang umaano sa'yo, bali naging apat na. Apat yung gumagambala sa'yo.
Galing naman ito.
At papatayin ka talaga.
Uy,
So ganito gawin natin, manalig lang, sumampalataya at maniwala.
Yes, yes.
Kasi ang pinakasandata natin, panalangin.
Amen.
At aalisin ko yung nilagay sa'yo, ibobote ko sila para hindi ka nabalikan. Ngunit hindi ako magpapagaling sa'yo, kundi ang ating amang pang, uh, Panginoon at ating amang nas, na si Yahweh. No? At ako na pong bahala. Basta tulungan mo sarili mo, tutulungan kita. No po? Sa ano, saka po ako magagamot. Galing na to, like tawas.
Wala po.
Wala pa.
Kayo po ang lagi namin pinapanood.
Okay, salamat. Salamat po.
At saka ito siya nagtuturo sa amin.
Siya yung nagsusubscribe sa iyo doon sa ano.
Mm.
Nung
Mm.
Yung nag-follow po siya sa inyo, wala pa po siyang
unang-una,
Wala pa siyang
ganyan.
Ah, wala pa.
ganyan.
Normal pa po siya.
Oo.
Normal pa po.
Tapos sinabi ko na panoorin niyo itong
Oo.
Oo.
Apo Chalyn. Ang galing niya talaga.
Opo.
Kaya nagsusubscribe kami.
Amen, amen.
Kaya nung tinawagan.
Opo. Ang pinakamagaling talaga sa lahat, ang ating Ama.
Opo.
Ako, ang mission ko naman dito sa mundo, uh, tulungan kayo. Tulungan ng mga humingi ng tulong sa akin. At gagawin ko yung best ko na sana uh, huwag ka nang balikan. Kasi may maraming klaseng ano eh, panggagamot. Once na pinatay ko yung mangkukulam, pwede ka rin mamatay kahit tatlong araw. Depende yun. Kasi nga, papatayin ka na talaga.
So, ano ba so yung gagawin niyo?
Kahapon din, grabe ang
Ba?
Ano?
atake niya. Hindi talaga makakuan.
Oo.
ano kaya Apo Chalyn, malayo po ba na gumagawa?
Tinawa natin. Oo, malayo. Wala dito.
Taga saan po?
Pikit.
Ah, uh, alam.
Pikit. Hindi natin pwede ano, kailangan, uh, kasi dalawang klase, pwedeng pag nahuli natin, pwede natin kausapin. Ito naman yung pangalawa, kahit anong mangyari, hindi siya magsasalita, pero papatayin ko siya. Ganun lang po yun. Pikit po. <clears throat> Umiinit ha, sabihin mo lang ha. Hmm. Hindi na makalakad pala to.
Hindi, hindi na po,
Hindi po.
Oh.
Ah, ay, ah,
gawa na.
Oh, umiinit na? Ha?
hindi pa po.
Hindi pa.
Pero sakit.
Sapa tayo.
Mainit.
Wala kayong ano rito? Kahit upuan na maliit.
Yung kulay lang.
Mainit.
Pwede ko po siya na.
Hindi, ah, ano muna natin sa'yo kasi sa'yo naka ano eh.
Oo.
Sa tubig lang.
Ikaw ang ano.
Ang ano lang dito, madam, tiisin mo kasi ako galing pa ako ng Zambales. Tiisin mo lang. No.
Sa gagaling.
Dito yung paa.
Tiisin mo na.
Patong mo yung paa. Paa dito.
Patong.
Sige, patong mo lang. Sige, diretso lang. Diretso, diretso. Yan, kaya lang. Ang isipin mo, gagaling ako sa ngalan ni Jesus at natin ang dakila. No? Ito pa, papel lang po yan ha. Oh, nipis oh. Oh, nipis. Sige, ako na, akong bahala, tutulungan mo kita. Magtulungan lang tayo. Magtulungan lang tayo. Oh, ayan po. Mm, sobrang nipis niya na. Oh. Oh, U P agad ah. Oh, walang walang palaman sa loob yan para masaktan ka na. Sakit doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka ha? Pikit. Oh. Wala. Dinan ko ha? Oh. Wala. Oh, ito po yung laman lupa, mga engkanto.
Ah!
Mm.
Ah!
Ayun, ayun.
Ang ano po nito, isang isang kaluluwang itim, yun ang sundo. Pag namatay ka, siya yung susundo sa'yo. At duwending itim, tatlo.
Hallelujah.
Ulitin ko ha, sakit doktor, ayan o. Sakit doktor yan ha, ito lang oh. Oh. Pikit lang madam, nakikita naman nila eh. Ah. Wala. Mm. Wala pa rin. Oh, bakit dito? Ito lang oh. Ayun lang, nipis lang oh. Mm.
Ayun.
Di ba? Ito, piniga ko na to, bakit hindi sumakit? Doktor po ito ha, doktor. Ibig sabihin, tama yung mga doktor na wala talaga makita sa'yo kasi wala kang sakit doktor eh.
Wala nga. Negative.
Eh bakit dito meron tapos ito pa, kulam mo, apat ang bumibira sa'yo?
Oh,
No. Papatayin ka na. Baka umabot ka ng ano, umabot ka ng November one.
in Jesus' name, hallelujah.
Magtulungan tayo ha. Ha?
Healing,
Okay, game na tayo, ready.
manalig ka sa Diyos.
Nay, dito ka sa likod niya.
Manalig ka sa Diyos.
Ready tayo. Sato rarepo, teneta pararotas. Tingnan ko sir ng bote wala laman, ikukulong ko yung umaano rito.
Walang ibang magaling sa'yo.
Buti wala laman.
Gagamitin lang.
Pero may takip ha. Pero may takip.
Ito po. Yan, tanggalin mo ng tubig.
Yan, yan, yan. Tapos isang basong tubig na may asin, amin na, ready na natin.
Na-ready na.
Amin na po, amin na. Sir, dito ka.
Lalo na si Lord.
Pag sinabi kong isara mo, isara mo ha. Ah, upo ka muna doon. May asin na ta?
Meron na po.
Diabetes Si Lord, huwag kang mag- gagamit instrumento.
Hindi mo ba alam, Zambales pa ako, bakit ako pinapunta rito? Oh, ibig sabihin, may anghel na nagpapunta sa akin dito
Amen.
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord.
para gamutin ka.
Amen.
Yun po yun.
Yes.
Kita nyo, Zambales ang layo. Oh.
Oh.
Opo.
Ba't ako nandito? Kasi may anghel po na nagdala sa akin dito para tulungan ka.
Amen.
Amen.
Ganun po yun. Ha? O, ready tayo. Pikit. Satara repo teneta pararota, Saint Verbum Caropactum is designum corus de anana nostra liberanos noster, in nomine Patris Spiritus Sancte. Amen. Puh! Alisin mo na, lagay mo rito, ha? Aalisin mo na. Mulat, ayo, pikit, pikit, pikit. Aalisin mo na, ha? Ah. Alimata, puh! Aalisin mo na. Dalawa kamay mula sa ulo. Pababa, pababa, pababa. Baklasin mo to, ha? Baklasin mo, ha? Babaklasin mo na pala. Baklasin mo na. Sige, sige, tanggal, tanggal, tanggal. Tanggal, tanggal. Usumpo! Tanggalin mo yan, ha? Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. Sagot! Opo. Sige, baklas, baklas, baklas. Papatayin niyo to? Opo. Ha, arborin ko sa ito, ha? Nagkakaintindihan? Aarborin ko sa iyo, ha? O, sige, sige, baklas, baklas. Baklas. Sige pa, baklas. Kaibigan, kamag-anak. Kaibigan, kamag-anak. Ah, kaibigan? Puh! Kaibigan lang? Sige, baklas, baklas, baklas. Sige, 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 baklas, baklas, baklas. Gagaling na to. Ha? Gagaling na? Gagaling na! Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat nilagay mo dyan. Sige. Ang ginamit mo rito, manika. Sige pa. Mm. Sige pa. Sige pa. Baklas. Sige pa. Kunti pa. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat. Sige. Ngayon mismo ha, arborin ko sa ito ha. Ha, arborin ko sa iyo ha. Sagot. Sige. Baklas, baklas. Sige, gagaling na pala to. Gagaling na. O, ibobote kita, hayop ka. Sige, baklas, baklas pa. Baklas ba? Sige ba? Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Gagaling na. Mm. Humingi ng tawad sa babaeng ito. Humingi ng tawad. Humingi ng tawad. Patawad. Ha? Kailan niyo papatayin to? Kailan? Malapit na? Malapit na? Kailan niyo papatayin to? Malapit na. Ha? Ah, huwag mo akong niloloko. Sige, baklas, baklas. Sige. Matagal niyo na pala pinahirapan to. Matagal na. Matagal na. Ah, sige pa. Wala na? Meron pa, oh. Sige pa. Sige pa!
Tanggalin mo lahat dyan. Sige pa, sige pa. Uulitin ko ha, pag pinatay niyo to, patay din kayo. Ibobote na kita ha? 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 Sige ba, bak baklasin mo yan. Baklasin mo lahat dyan. Palakarin mo to ha? Palakarin mo to. Nakakaintindihan? Opo. Palakarin mo to ha? Sige, sige, tanggalin mo lahat dyan. Tanggalin mo lahat dyan. Eh, semento nilagay niyo. Oh. Nakasemento yan, oh. Oh? Tama, semento nilagay niyo. Ha? Opo. Sige, baklas, baklas.
Lord, Lord.
May nakasemento yan, oh. Sige, sige pa. Sige pa. Sige pa, konti na lang. Konti na lang. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingaw na basbas sa'yo, ni bote ko ang gumagambala sa babae ito.
Amen. Yes, Lord.
San ni Francis, Akmek, Adal!
Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. In Jesus' name, in Jesus' name. Wash away all the bad spirit in his mind, in body.
Sir.
In Jesus' name. Hallelujah, hallelujah.
Sir.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ate, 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 ate.
Thank you, Lord. Hallelujah.
Tubig.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah.
Amen.
Help us. Lord, pagalingin po ang kapatid ko, si Sister Lord.
Sige po.
Maawa po kayo sa kanya, Lord.
Sige pa, sige pa, sige pa.
Hallelujah. Yung banal na Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Okay. Alam mo mga sinabi mo, hindi.
Hindi.
Hindi, kahit isa. Uulitin ko. Alam mo mga sinabi mo mula nagsimula tayo hanggang matapos? Hindi mo alam? Oh, pumasok po. Nakausap natin.
Hindi na naawa nga po ako dyan. Dahil di na nakakatulog, hindi na halos kumakain,
Manalangin ka lang, madam, ha?
hindi nakakalakad.
Ang, mm,
Kagabi talaga ang grabe.
ang pinakaano niya, manalangin, gagaling ka pa, ha?
Yes, Lord.
Opo.
Walang imposible sa'yo, Lord.
Gagaling ka pa. Lumapit ka sa Panginoon kung ano man yung mga naging kasalanan mo, humingi kang tawad sa Kanya na.
Gagaling yung kapatid ko, Lord.
<clears throat> Shout out sa lahat. Nandito ako sa, saan ba to?
Public Avenue.
Republic Avenue, Barangay Holy Spirit.
Holy
Republic Avenue, Barangay Holy Spirit, kung saan ako nanggagamot ngayon. Ito, marami pa ako tayong gamutan. Uh, siya, shout out ko sila Robin Capistrano, si Brother Rap ng Pandacan, at sa dalawang team Apo ng Brunei, si Brother Marvin, Brother Ken, mga manggagamot po ng Brunei. Ito po, uh, bukas na magsisimula ang palaro ng Team Apo.
Huwag ka nang makalinsangan.
Maraming maraming salamat. Ito po isang babae ang papatay na.
Healer.
Uh, naway pag eh, uh, magdasal tayo, tulungan natin na magbumalik siya ng dire-diretso. Maraming salamat.
Malayo.